Yo, what's up mga ka-idol? Welcome back again sa aking panibagong vlog. This is mga bayani mga idol, no? Dito rin pala nilibing mga ka-idol. And also mga ka-idol, no, dito rin pala nilibing yung mga ex-president natin like Carlos P. Garcia. And also mga ka-idol, hindi mawawala si Ferdinand E. Marcos, yung tatay ni Bongbong Marcos mga ka-idol, no? So hindi ako makapaniwala mga ka-idol, nakarating ako dito mga ka-idol. Sobrang mangha ako dito mga idol, hindi ako talaga ako makapaniwala na makikita ko dito yung libingan ni mismong Ferdinand Sr.
Kamukha ni Papa niya.
Marcos mga ka-idol.
Disclaimer
Disclaimer lang pala mga ka-idol sa mga viewers natin dyan, hindi po tayo basta-basta makapasok dito sa libingan ng mga bayani.
kung
Nagtataka kayo mga ka-idol kung bakit, kung paano ako nakapasok dito sa libingan ng mga bayani. Kasi yung uncle ko mga ka-idol is dati po siyang sundalo. Meron po siyang valid ID na sundalo siya before. So sumama ako sa kanya para makapasok dito mga ka-idol. So bawal din pala mag-jogging dito mga idol.
Marcos Sr. Sa libingan ng mga bayani.
Pwede lang dito ay mag-walking-walking lang mga ka-idol.
Ayan, ang ganda guys.
So mga idol, no, tara, saksihan pa natin kung ano pa meron dito sa loob ng libingan ng mga bayani. Tara, let's go! So yun mga ka-idol, no, maraming salamat sa pagpanood sa aking vlog. I hope na meron din kayo natutunan at nag-enjoy din kayo sa aking video. So mga idol, no, kita-kits po tayo ulit sa mga susunod kong video. Maraming salamat mga idol. Please don't forget to subscribe and follow my Facebook page at Mr. Dada Lopez. Bye-bye! See ya!